Pangarap ng bawat isa na magkaroon ng katiyakan sa paninirahan.
Katulad niyan, hindi mo alam kung kailan ka pa aalisin dito. Siyempre, gusto namin magkaroon ng katiyakan sa paninirahan.
Matanda na rin ako, retirable na. Anytime I can go, I can bid goodbye to this world. Before that happens, maayos sila iiwan. Yun lang talaga pangarap ko.
Isa sa mga proyekto ng lokal na pamahalaan pagdating sa pabahay ang Direct Sale Program. Sa ilalim nito, ang mga residenteng matagal nang naninirahan sa lote na pagmamay-ari ng pamahalaang lungsod ay bibigyan ng pagkakataon na maging legal na may-ari ng lupa. Ito ay sa pamamagitan ng pagbabayad ng katumbas na halagang napagkasunduan ng lungsod at may-ari ng lupa na hindi dapat lalagpas sa current zonal value ng lupa. Si Nanay Susana, matagal nang ninanais na mabago ang kanilang kalagayan.
twenty-eight years ng puro luha, puro kaguluhan, puro problema inabot. Ang hirap mangupahan ng bahay. Ang hirap paringgan ng may-ari ng bahay. Auno pa lang, hindi ka na patutulugin ng may-ari. Nakaranas pa kami ng demolition na kung saan muntik na, bahay na namin ang susunod, nagkikibain.
Hirap man sa buhay, hindi nawalan ng pag-asa si Nanay Susana. Noong twenty twenty-two, humingi siya ng tulong sa lokal na pamahalaan.
Ayaw naming mawala sa amin to kasi andito na yung buong buhay namin. So I asked Mayor Joy, because I believe Mayor Joy as the love of a mother. Nakikita ko kasi Mayor, lalo na nung pinagawa niya yung kalsada, sabi ko, oh, may nanay palang naiwan. Talagang naramdaman niya kami.
Kaya naman laking tuwa ni Nanay Susana nang makasama siya sa isang libong benepisyaryo ng Direct Sale Program.
And then ngayon, dumating ito, paano nabago ang buhay ko? The more hope akong nakita and liwanag na yung magkaroon ng proof na ito na yun. Ito na talaga yun. Babayaran ko na pati ng tax ang lupa ko.
Para kay Nanay Susana, dapat ay patuloy na kumapit sa pag-asang makakamit ang pangarap na magkabahay.
Para sa mga tao talaga na naghangad na magkaroon ng sariling bahay, sariling lupa, of all the claimants, it is the city government who will give us the hope and light sa lahat ng pinapangarap natin. Tuloy mo lang, Mayor Joy, nasa likod mo ang mga taong iyong natutulungan.
Gaya ni Nanay Susana, inaasam-asam din ni Aldrin na magkaroon ng maayos na tirahan para sa kanyang pamilya.
Nung nabalitaan namin ng programa, ang ating Mayor Joy Belmonte po, napakasaya, natural. Kasi bihira po eh, hindi po namin naririnig yung ganong mga bagay na may isang mayor na talagang tutulong sa amin. So nabago yung buhay namin kasi nabigyan po kami ng pag-asa na totoo na maaaring ang katulad namin magkaroon ng sariling lupa.
Lubos ang pasasalamat ni Aldrin dahil naisakatuparan na rin ang matagal niyang minimithi.
Bilang isa na rin po sa pinakamatagal na nakatira dito, ayun, naging qualified po kami na maging benepisyaryo ng programang ito. At isa na rin po siguro sa nakikita na bakit po kasi kasama kami dito ay talagang lehitimong taga-Q C po kami. Mapalad tayo at may meron tayong isang Mayor Joy Belmonte na kasama tayo sa mga kanyang plano, sa kanyang palupa.
Dahil sa Q C, pangarap na bahay ay abot kaya na!